Nasa ating pong linya ngayon, spokesperson po ng Pambansang Pulisya, si Attorney, si Colonel Jean Fajardo. Ma'am, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am DJ, at sa lahat po ng tagapakinig sa inyong programa. Magandang umaga po.
Opo, salamat sa panahon. Ma'am, pwede ho ba namin malaman ito pong paliwanag ng pulisya sa pangyayari nga po dito po sa ginawa pong supposed to be nga operasyon ng Anti-Kidnapping Task Force ng PNP sa Angeles kung saan may namatay na pulis? Kasi nung una, ma'am, na ito po'y lumabas na balita, tumawag nga po kami dito po sa ng mga namuno sa operasyon na ito para sa isang panayam kasi nga supposed to be po ang balita dito, nakipagbarilan yung mga Chinese na kanila pong huhulihin at may namatay nga pong pulis. Pero nungka mabanggit na ito pong namatay na pulis ay dahil po sa sinasabing friendly fire. Ang damdamin po noong pamilya ng pulis na namatay dito ay mukha pong nung una ay pinagtatakpan ng pangyayari. At kung hindi pa ho sila nagreklamo, hindi pa ho daw magsasabi kaya ng totoo ang pambansang pulisya. Ano pong inyong reaksyon doon, ma'am?
Yes po, Sir Ted. Unang-una, Sir Ted, ay malungkot itong pangyayari na ito na namatay nga po yung isang pulis natin at isa yung nasugatan. Pero gusto lamang po natin linawin, Sir Ted, na wala pong attempt na itago po ito o pagtakpan po yung pangyayari. In fact, nung nangyari po yun na, Sir Ted, ng August 3 po ay yung pulis na involved na naka-aksidenteng nakapatay ay immediately admitted po yung kanyang pagkakamali nung aksidente po niyang mabaril itong dalawang pulis na po natin. At siya rin po mismo yung naghatid doon sa ospital at right there and there po nung matapos po yung operation ay siya po ay pinut under custody at kinabukasan, Sir Ted, ay siya rin ay kaagad ay sinampahan ng kaso. At naiintindihan natin, Sir Ted, yung damdamin ng pamilya at it so happen na kailangan din nating imbestigahan, kailangan mag-autopsy at bagamat inaamin niya siya na siya ang naka-aksidenteng nakabaril at kailangan nating intayin yung resulta ng autopsy at nung mapatunayan nga, Sir Ted, na yung nakatamang baril doon sa dalawang pulis ay galing sa isang M16 at nag-match po yun doon sa baril ng ating isang pulis ay doon lamang nakumpirma na talagang galing sa kanya yung nakatama doon sa ating pulis. At immediately siya ay sinampahan ng kaso the following day in inquest at kasalukuyan pa rin po siyang nakakulong sa piitan po ng AKG. At ito naman po, sir, ay ipinaliwanag sa pamilya at wala po talagang itinago para sa pamilya. But hindi lang natin kaagad ito sinabi sa publika out of respect and in deference po doon sa mga naulila ng ating pulis at pati na rin po doon sa isa pa pong nasugatan.
Sige po ma'am, kami po ay tumatangkilik sa inyo pong paliwanag, pero kung babalikan ko lang po yung pinagmulan po nito hong sentimiento ng pamilya, ng misis at kami po sa media na nagbabalita nito, Eh, bakit ho ba ang unang press release dito, eh, pakikipagbarilan sa mga Chinese? Bakit po ba hindi nga agad, no? The following day, kung mali man, eh, nagkaroon ng pag-uulat sa totoong nangyari? Kasi po, kinakailangan pang magpa-interview nung misis eh. I mean, sorry ho, Colonel, hindi ko ho ito ginigitgit, pero para lang ho mas maganda ang paliwanag natin dito. Meron ho ba din ditong pagkukulang, kung meron man, yung pong hepe ng namuno dito sa operasyon sa paglalabas po ng statement o release na balita na hindi naman talaga ho totoo?
Well, to be honest with you, Sir Ted, hindi ko po narinig or nabasa po yung press release na inilabas po ng anti-kidnapping group.
Mm.
In fact, the following day, nung tinatanong din po ako ng media because wala pa po akong report na nababasa po, ay I referred them doon sa AKG and accordingly, nung makausap ko nga po yung director ng AKG, according to him, ay iniimbestigahan pa.
Mm. Mm. Opo. Mm.
So I left it to their discretion kung ano po yung magiging kalalabasan po ng kanilang istorya.
Mm.
But nung again, yung kinabukasan nga po, that was Sunday, Sir Ted, nung malaman na nga po yung totoong pangyayari, according to General Abrenica, ay sinabi naman po nila sa pamilya, it so happened, ang sabi nga po nila, explanation po nila, they have to first conduct investigation.
<clears throat> Mm.
But I have to leave it at that, Sir Ted. But on the part of the PNP, no less than the Chief PNP nga po, sir, nung mismong siya po ang dumalaw doon sa burol po ng isang pulis po natin at doon sa ospital, ay sinabi po niya, Sir Ted, I was there, I personally heard the Chief PNP when he assured the family na wala po itong pagtatakpan at lahat po ay sasabihin sa kanila ang totoo at papanagutin po kung ano po talaga yung, kung sino po talaga yung may sala.
Opo, opo. <clears throat> Mm. Opo. Mm. Mm. Opo. Mm.
At yung accountability, Sir Ted, ay hindi lamang naiwan doon sa pulis na naka-aksidente nga nakapatay at nakasugat sa isang pulis natin. Siya po yung nirelieve po as a result po ng operation po na ito, kasama na po yung mga team leader.
Mm. Mm.
Kasi talagang obviously nagkaroon po ng operational lapses dito, Sir Ted.
Mm.
Bago sana nagkakaroon ng operation, it's a standard operating procedure na nagkakaroon ng briefing, even yung manner ng pag-assault.
Mm.
At how come na nung nagki-clearing na po at yung mga pulis na member ng assault team ay pumasok dito sa harapan, ay bakit itong grupo na supposedly, we are not putting blame by the way, Sir Ted, no, kung saan saan kung ano yung nangyari, ay itong si Sergeant Akad, itong si Sergeant Santiago at isa pa ay supposedly na nandito sila sa may perimeter at blocking force ay pumunta sila dito sa gilid at walang mga vest.
Mm.
na supposedly ay doon pa lang ay nakita natin na may pagkukulang.
<clears throat> Mm.
So ito ay pinaiimbestigahan ng ating Chief PNP, talaga nagkaroon ng operational lapses even doon sa manner ng pagpasok, doon sa mga gamit ng pulis, dapat tama ba dito sa mga ganitong considered na mga CQB operation at maliliit na lugar ay dapat bang mahabang baril ang ginagamit ng assaulting team at ganito kalakas na bala yung ginagamit.
Mm. Opo, opo. Mm. Mm.
At if I may add, Sir Ted, doon sa nangyaring insidente, ang una pong tinamaan, Sir Ted, ay yung may sugat na pulis.
Mm. Mm.
Dahil nga wala pong vest po sila, ay 5.56 po ito, Armalite, nag-through and through yung bala sa kanya at yun ang tumama din dito sa pulis na namatay po.
Mm. Mm. Opo, opo. Sige po ma'am, salamat nga po at meron ho kayong paliwanag dito ang pambansang pulisya at inyong kinalulungkot nga itong pangyayari. Ano po ang tatanggapin ng pamilya nitong si Sergeant Nelson Santiago at maging ng mga nasugatan po sa pangyayaring ito? Ano pong benepisyo para po sa kanilang mga anak at pamilya?
Opo, sir. Initially po, sir, ay nagpaabot po ng tulong ang ating GPN. Tuning dunalaw po nga niya itong dalawa nating pulis na biktima at maliban pa po doon, sir, ay nagpapasalamat po tayo. Yung Chinese Embassy po ay nagpahatid din po ng financial na tulong at iba pa pong association ng mga Chinese affiliated companies po at naipahatid po yan sa kanilang mga pamilya at sinagot din po, Sir Ted, ng PNP yung ginawang burol at pagpapalibing po pati po yung lupa nitong namatayan at pati po itong hospital expenses po ng nasugatan.
Mm.
At inassure din po no less than ng ating GPNP yung asawa po nitong si Sergeant Santiago na yung kanilang dalawang maliit na anak ay sasagutin po yung kanilang pag-aaral, yung bibigyan po sila ng scholarship para po hanggang makatapos po sila ng pag-aaral.
Mm. Mm.
That's the least thing we could do at ipinangako po ng ating GPNP na hindi po pababayaan po yung kanilang pamilya po.
Opo. Opo, salamat po na marami. Kung ganun po naman po ang mga benepisyo makukuha nitong naulila. So sabi nga po ninyo, no, may mga ano ho kayo ngayon, pag-aaral sa mga lapses sa operasyon na ito. So ito ho ba'y nangangahulugan na na magkakaroon po ng mandato para ho sa lahat ng mga operatiba natin sa refresher, ano ho, sa mga standard procedure sa ganito pong operasyon, ma'am?
Yes po, sir, dahil this is a rescue operation, bagamat kinoconsider nga nating armed and dangerous itong mga kidnapper dahil pare-pareho po itong Chinese national and I understand nagsagawa din po sila ng surveillance dito. They knew po from the start how come na ganito po yung nangyari. So definitely, Sir Ted, yung ating standard operation procedure in terms of conducting rescue operation and other high-risk operation ay pag-aaralan.
Mm.
Pati na rin po, Sir Ted, yung sinasabi ko nga, yung equipment, yung bullet vest, at pati na rin po yung klase ng baril at ammunition po ay pinapaaral at pinapa-evaluate po ng ating GPNP.
Mm. <clears throat> Mm. Okay, sige po. Again, ma'am, dito po sa pangyayaring ito, yung spot report po nito nung unang-una, na-save ho ba ng PNP?
Oo, kasi nga ho, para lang ho natin masiguro po na yun nga no, na wala pong anuman po na mga even attempt no na baguhin ang impormasyon doon sa spot report. Di ho ba kasi after, meron yan after operation report eh, di ba? Agad-agad po. So yun ho ba hawak na po ninyo ngayon at maliban po dito nga sa kaso ng kriminal, no? Itong homicide through reckless imprudence na kaso, ma'am, yung pong kasong administratibo, kung meron man doon sa pinuno po ng operasyon na ito, considering po doon nga sa mga paunang impormasyon, yung spot report po ang sinasabi dito. Meron na ho ba kayong kopya nun?
Yes po, sir, dahil hindi naman po nila yan mapapalitan dahil meron po kami standard procedure po, Sir Ted, na at least 1 hour ay dapat nakapag-submit na po sila ng sketch report at within 3 hours ay dapat nakapag-submit na po sila ng spot report.
Mm. Okay.
So hawak na po yan, hindi na po nila po pwedeng palitan yan.
Mm. Mm.
At if I may mention also, Sir Ted, na yung ating Internal Affairs Service ay nagsasagawa na rin po ng investigation so as not to preclude any notion na magkakaroon po ng whitewash.
Mm. Mm.
At yun po yung ina-assure, Sir Ted, ng ating GPNP na wala pong pagtatakpan sino man dito po sa ginagawa pong investigation po.
Opo. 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 Salamat po na marami ulit, Colonel. Colonel, ma'am, ito pong ano itong nakabaril po ditong pulis na umamin kaninyo, hindi siya hindi ho ilalabas ang pangalan niya?
Well, out of ano na lang po, sir, yung pinapakiusap po natin sa Sir Ted, hindi sa ayaw, pinagtatakpan natin, ang ranggo po niya ay patrolman, pero hayaan muna po natin, sir, matapos po yung investigation at we will be transparent kapag natapos po itong investigation po.
Mm. Mm. Opo. Opo. Opo.
What is important, Sir Ted, ang gusto natin sabihin ay nakakulong po ito, nakasuhan po siya ng reckless imprudence resulting in homicide and serious physical injury.
Opo, opo. Mm.
But we will eventually release his name po, Sir Ted po.
Opo. Opo, opo. Ito pong patrolman na ito, saan siya saan ang kanyang base, ma'am?
Lahat po itong involved na ito, Sir Ted, yung limang assault team at yung tatlong pulis po, kasama na po yung dalawang biktima po, ay lahat po sila, sir, ay naka-assign po sa anti-kidnapping group po.
Sa Camp Crame po ito?
Yes po, sir. Yes po.
Opo, opo. Okay, ma'am. May tanong na po si Chacha. Cha.
Yes po. Colonel, ito pong nangyari naman na press release na hindi nga po tama yung unang nailabas, ano? Meron po bang accountability na mangyayari po doon?
Yes po, ma'am. Kasama po yan, ma'am, sa ating iniimbestigahan kung nagkaroon po ba talaga ng misrepresentation doon sa parte po ng mga pulis po na nagsagawa po ng operation at unang nag-release po ng report na nagkaroon na ng encounter po. Definitely po, iimbestigahan din po ito, ma'am.
Mm. Okay, sige. So, ma'am, maiba lang po ako. Ito hong tanggapan ni VP Sara, siguro ho naman ninyo na ho napapakinggan o nababasa ang kanyang mga statement. Meron ho bang ano ngayon, Ugnayan ang tanggapan ni Chief PNP at ng PS, ano ho, itong inyong Security Protection Unit tungkol po sa pagbabalik man ng mga security niya?
Nauna na rin po nating sinabi, Sir Ted, na bukas naman po yung Philippine National Police sa tanggapan po ng OVP at iba pa pong relevant agencies kung kinakailangan po ng security, at no less than our PNP na sinabi naman po na open naman po na mag-communicate po ang OVP po. At sa ngayon po, kausap ko po mismo, sir, yung director po ng PSPG, and according to him ay wala pa naman po silang official na natatanggap po na request coming from the OVP na requesting na sana yung mga kilala po nilang mga pulis ang maibalik sa kanila in lieu of dun sa 31 po na naiwan po sa kanila.
Opo.
But just the same, open po tayo dyan, sir. Kung yun po ang nais po ng ating Vice President po ay pagbibigyan naman po natin yun, sir.
Okay, sige po. And then ma'am, nabanggit po ni General Marbil ano ho, sa kanyang order nga na lahat po ng may detail na police security, kahit na mga retired general, may mga ganun pong sinasabi. So, ganun ho pala karami ito na binabantayan po ng mga pulis. Mga gaano karaming mga pulis, ma'am, ang nakadetail dati sa kung sino-sino at ngayon nga po ay nirecall ho ninyo?
Tama po, sir. Yun po yung ating sinasabi nung una pa man na this is not only limited nga po sa Office of the Vice President dahil bago po ni-recall yung 75 po niya, ay may nauna na pong 150 na mga PSPG personnel at ang unang-unang inalisan po o ni-recall po ng mga protective security personnel, sir, ay yung mga dating general po na dati nung nakalagay po doon sa unang policy po ay entitled po sila. Pero nung mag-assume po si Chief PNP ay pinareview po niya yung policy at sinabi niya dapat after 2 years na nakapag-adjust na sa kanilang civilian na buhay ay dapat i-recall na dahil nalalaman po natin na yung mga pulis po natin ay ginagawa lang pong driver, ginagawang alalay, ginagawang tagasundo ng kanilang mga anak. So sabi ni Chief PNP, napakababa na nung dignidad ng ating mga pulis. Kaya alisin na natin yan. So sinunod po niya yung ibang mga civilian na nabigyan din ng PSP before. So lahat po yan, as of July 30 ay nasa 373 na po yung na-recall po natin. And I understand, meron pa pong mahigit na 200 na recall at ngayon po ay nag-undergo po muli ng reorientation and refresher course bago po uli sila i-download po sa NCRPO. So ang intention po, Sir Ted, ay ma-recall po mga around 700 to 800 po yung i-recall po, sir.
Opo, opo. Sige po. So kami po ay nakaantabay po sa mga pangyayaring ito at kami muli ay nalulugod po sa inyong pagpayag sa panayam na ito para po maiklaro itong isyong ito. Salamat po, Colonel.
Maraming salamat, Sir Ted, sa pagkakataon, Ma'am Chacha, at magandang umaga po.
Opo, thank you si Police Colonel at spokesperson po ng ating pambansang pulisya.
Attorney Jean Fajardo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.